Ito po yung <laughs> parking. Yan, tara na. Na si Lalab Lilo.
Dito tayo sa kubo. <laughs> Dito tayo sa kubo.
<laughs> Si Remembrance.
Ang sipag ni Kuya.
Nakarating.
Anong friend sa I like your clothes?
Ah, j'aime bien votre habit.
Kung sinabi nung ano, Nigerian na babae.
Nung lalaki? Ay, wow.
Oh, wow.
Yes.
Oh, I like your dress.
May fan na si Kuya. <laughs> Dapat sinabi mo, follow me on
Wow.
<laughs>
YouTube. <laughs> Diyos ko.
<laughs>
Yun ang sabi niya sa'yo?
Polite, polite talaga yung mga tao dito. Ganun sila, pag kunwari may gusto sila, sasabihin nila.
Mm.
Lalo na pag dala ko yung mga aso ko. Hay, ang tagal, ang tagal mo umalis kasi ang daming taong pupunta, hahaplusin, ganyan-ganyan.
Mm. Oh, asan yung mga aso mo ngayon?
Nasa bahay po naghihintay. <laughs>
Ito mo yan.
Grabe guys.
I-vlog mo yan.
Yan, may sasakay.
Hindi po, yan po pang
I-vlog ng
Nakalimutan na yung seatbelt.
ano lang yan, pang linis-linis lang.
Nakalimutan na. <laughs>
Iba po yung sa
Ang ganda
Ito yung
bahay.
naman.
mansion ni Lalab Lilo.
Mm. Dito tayo sa mansion.
Nagulat ako! <laughs> Nagulat ako!
Takot-takot pa naman ako sa ganyan. Yung gumaganyan sa akin.
Ah!
Sonny, no!
Ano ba yun? Bali, free na nila kaagad yung mga... Ay!
Sonny, no, viens ici, Lulu.
Hala! Ay! Ay!
Tony!
Sunny!
Mababait naman sila.
Ano pangalan niya?
Tony!
Oui, c'est moi.
Takot-takot ako sa ganyan. Yung gumagano sa akin yung aso.
Ah, takot ka?
<laughs> Ayaw ko.
Short kita mali.
Ah!
Isa short kita.
Lala!
Mababait sila.
Sige, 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 sige. Uy!
Sonny, viens ici, Lulu.
Ay, ay, ay.
No, patush. Viens là.
Patos. Tush pa. Tush pa. Tush pa.
Oh. Na, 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 ici.
Ay! Friend na friend kami kaagad.
Napaayos ko pa yung ano ko, yung hair.
Habulin mo si Rose, dali! <laughs> Habulin mo si Rose, dali!
Uy, ayaw mo nga gumagano sa akin.
Up.
Yung ano, lalab, oh.
Ha?
Yung wand mo.
Ah, saan? Ah! Naiwan ko, sorry. Yan.
Hindi, baka maano.
Mabali. Yung mga malita.
Ano yung malita?
Ay, yung baon.
Yung ating sa mga pinapaliguan yan.
Yung baon.
Ano yung ano, malita?
Na ano niya.
Yung pinapaliguan.
Oo.
Hi! Grabe, ang cute!
Come here, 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 come here.
<laughs>
Yes, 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 may bisita, may bisita, may bisita.
Alam, Ma'am Rose, iwan mo muna dyan. Kuya, wait lang.
May bisita, may bisita.
Ayaw sa paa ko eh.
Oo, ang gugulo ng mga aso ko.
<laughs>
Ma'am Rose, iwan mo muna dyan. Takot ka ba?
Takot sa aso.
Hindi, ayaw ko yung lumalapit sa paa ko.
Ah. Ayan.
Wala kang ligtas ngayon.
Wala kang ligtas ngayon. Oh.
Ayan, thank you.
Hi!
Sabi nila.
Hello.
Ang ganda ng bahay ni Bernard. <laughs>
<laughs> Wow.
Naman, ay, ang laki naman ng... Ay, sweet, sweet!
Bernard.
Hello, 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 hello. Hello, hello.
Ayoko na gumagano sa akin eh. Ayoko na gumagano.
Hello, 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 hello.
Ayan. Ayoko na gumagano. <laughs>
Wala kang ligtas ngayon kasi dito na tayo.